Tara, bato. Sa unang panahon guys, mao ning bato gagamiton sa una kay walay walay ballpen, walay lapis, bato gagamiton magsulat. Ah, so bato, oo. Bato gagamiton. Wala itong padak-an nato na og kuan kay para maklaro gyud. Maklaro na to atong vlog para mapansin ta nila, mapalo ta nila guys. Naraw. Yan. Ikulit yun nato na kay para mailan yun nila ba oh. Dini gyud to sa bato i sulat oh, ning bato nga gihimo na to sulat diri moagi gyud ni siya. Ning bato nga patay, oh, patay nga bato maning oh, kuan gyud siya oh. Kusog kay moagi. Mo ning kuan sa una mga panahon, walay ballpen, walay lapis. Bato anang ginasulat. Murag panahon sa sa Ginoo sa una ba. Gikulit ang pangalan di ara sa bato. Panahon nilang Moises. Kuning gigamit sa unang panahon. Oh. So kamo diya nakita sa akong video, i-follow na ko ninyo diya kay gibutang ko na diri sa bato. Oh. Gisulat ko na ni. Oh. Follow. Butang na to. Please. Please help me na diya. Follow. Ayan. Nakakulit ni gina guys. So follow, butang na to. Share. Share all na lang na siya. Share all. Share all.